So from Don Carlos. Kid sila bossing. Kamo sa mga boss wala pa itulog ba no? <laughs> <laughs> Baklas down pipe. So mga 8 o'clock dumating sila boss. Uh, ngayon lang na namin inasikaso ng dahil uh, pinalamig muna namin yung tambutso so ayan so ito na yung downpipe nya ayan downpipe and midpipe midpipe then tip

Saba wa. Oh. Pag nai reso, di si Pero pag uh, nanay ay uh, pag wala reso at ah, tudud tudungan yo kini mo tagdoy store ko. Gawang bidot ang resonator. Bidot works. Bidot works. Bidot from Australia or Bidot from Vigos? <laughs> <laughs> ya, na. Thank you, Dika Works. Under. Boss, under, boss. Yap, red. Boss, Ayo dia bos, kayak yang fiber katul kena. Kenal? <laughs> oh, namanya fiber katul kena. Gerenya <laughs> bos. Tower Homemade Resonator Pito Ah, sige Ah, kamang kita na Yeah, Okay na boss. Okay na, okay. fights sky on thing na na Both meet tayo. na meet ni my expectation. Kilig sana, bak. Dick works. Oh, yeah. Smile, smile. Are ka prank. All right. Test drive, Let's drive. Okay, boss. <laughs> palupara boss. Palupara boss, palupara. Yeah, B. Texas. Okay, Ay Ay, pa-betak ng butas speaker. Balik mo na siya, bak. Ah. interview boss, ano masabi mo boss. Ay, solid kayo. Solid. <laughs> thank you boss, thank you boss. Marecommend mo boss? Ay, ito may yung video. Bidot lang sa kalam, ayan. Sempre bidot eksos, ayan. Alright. Boss, padamihin mo yung bidot eksos sa uh, Don Carlos boss ah. Ayan boss, thank you sa tiwala sa Bidot Exhaust. Oops. Ana na. Uwi <laughs> ana. Ayan, Bidot Exhaust. Boss, ingat, ingat, ingat. Thank you, thank you, boss. And Strada in. Open pack. Okay. Ay, wala bangil, no? So, ayan na. Ginagawa na namin ng open pot filter ang Mitsubishi Strada 4N15. Ayan. So, nabaklas na namin yung airbox niya. Ayan. So, ginagawa na ni Jipoy ang open pot. Medyo magulo lang talaga ang shop kasi ito for pagadian. Ayan konti na lang matatapos na ah. Ayun. Full weld na lang 'yung kulang Tsaka buffing para makintab. So, maya-maya matatapos na rin 'to. Ang gagamitin ni boss na air filter is original na K&N. Ganito Original 'yan. So check natin mamaya kung okay ba yung gawa natin Thank you boss sa uh, tiwala Yun na, So nakabit na yung customized cold air intake pipe So sige na boss, under the boss Ayan so no check engine All goods ang gawa So check lang natin mamaya kung may pinagbago ba sa uh, takbo na so test drive si boss, Egg check nite. sakay ko karon boss sa salikod lang ko. Ayan, thank you, boss. Diwala uh, and ingat sa biyayi. God bless and sempre bidot de King Ingat, boss.